Dagsa pa rin ang mga mamimili sa mga Kadiwa store ngayon. Bukod kasi sa abot kaya ang mga presyo, sariwa pa ang mga produkto. May report si Bien Manalo live. Bien?
Rise and Shine, Dayan, hanap niyo po ba ay mga abot kaya at mga sariwang produkto? Abay, bakit hindi pasyalan ang Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Elliptical Road sa Quezon City? Mas pinili pa rin ng ilan nating kababayan ang mamili sa Kadiwa Store dito sa Department of Agriculture Main Office sa Quezon City. Isa na riyan si Eva Murcia na bukod sa mga nabibiling sariwang produkto ay malaki rin aniya ang kanyang natitipid sa pamimili sa Kadiwa Store.
Mura po kasi kaysa palengke. Tapos, di, may yung mga paninda nila, mga sariwa. Yun. Tapos, ano, ah, malapit lang din sa amin, walking distance lang din. Kasi para hindi masyado maraming tao. Hindi katulad sa palengke na siksikan, ganun.
Ang talong, mabibili sa sixty pesos per kilo. seventy-five pesos naman per kilo ang kamatis na pampaganda ng kutis. Ang sibuyas, ang sibuyas pula na nasa seventy-five pesos per kilo. Ang sibuyas puti naman, mabibili sa fifty-five pesos per kilo. Mga ang ampalaya at luya mabibili ng one hundred ten pesos per kilo. Ang puso ng saging, green papaya at kalabasa mabibili ng thirty-five pesos per kilo. eighty pesos naman ang kilo ng gabi. Ang okra, ninety pesos per kilo. Mabibili rin dito ang mais sa halagang fifty hanggang sixty pesos per kilo. one hundred twenty pesos naman per kilo ang siling labuyo. Patuloy na maghahatid ng abot kaya at mga sariwang produkto ang Kadiwa Stores. Lahat ng mga produkto dito, Dayan, sa Kadiwa Main Office ng D A ay direktang nagmumula sa mga magsasaka mula sa iba't ibang probinsya na malaki ang naitutulong sa kanilang kabuhayan.
Po talaga, fresh po lahat. Hindi tulad dito sa atin kasi bawat araw-araw may biyahe papunta po dito sa sa syudad, ganon. Kaya fresh po lahat. Sa mga kababayan po natin, pumunta lang po kayo sa Kadiwa, mamili kasi mura lang po dito at fresh po ang ating gulay.
Dayan, bukod sa mga gulay at prutas, makakabili ka rin dito sa Kadiwa Store sa D A, uh, Department of Agriculture Main Office ng mga wellness and personal care tulad ng sabon, herbal oil, at uh, yung para do sa mga naghahanap naman ng pampatubo ng buhok, meron din yan dito, Dayan. Uh, makakabili ka rin dito ng mga suka at uh, iba't ibang klase ng wine, Dayan. Samantala, Dayan, bukas naman ang Kadiwa Store dito sa D A Main Office, Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
At para naman doon sa mga nais makatipid, naghahanap ng mga sariwang produkto, abay pasyal na po kayo dito. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Uy, ang daming produktong mabibili dyan at maganda sa murang halaga pa. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.